Good morning, guys. She's cooking again fish. One type of fish, vegetable curry. <laughs> Fish vegetable curry.
Sabi ni Sian, masarap daw to. 200 ang kilo. Kamusta yung baon nyo? Ubos ba?
Medyo.
I done my everything.
You finish your all food?
Yeah, I done my everything.
You done your everything?
Yes.
Your classmate food also you finish?
No.
Ako, ako.
Hi, this is my mother vlog, Mr. Kharvi.
Mrs.
<laughs>
Binabad ko to kagabi guys para matanggal yung alat at saka tinanggal ko yung tinik. Kasi gustong baunin ni Ate Sian. So baon na rin to ni Sandy kasi nagustuhan din niya to. So gagawa ako ng ginisang tuyo na may maraming sibuyas, kamatis, at saka lalagyan ko ng gata. Oh, today? Hmm?
Good morning, guys. She's cooking again fish. One type of fish, vegetable curry. <laughs> Fish vegetable curry. It's not fish curry, it's fish vegetable curry. All the best. Do well. She's cooking very nice. I'm happy for that. Congratulations.
Not buy old. Very good sa Enough na? Hmm? Sanvi, you're okay?
Yeah.
Why you're like that?
This Sanvi, na?
Very good. Take care. Presko. Bagong ligo ang inday. Good morning, guys. Kamusta ang inyong araw? Ako ito, pagkapasok ng aking mga anak, ako ay naligo para presko. Magluluto naman ako ngayon ng almusal namin. So, ang lulutuin ko ay yung chapati kahapon. Tapos, magbababad na rin ako ng bigas. Babad ako ng bigas para naman sa almusal bukas. So, ito guys ay dosa rice.
Alam niyo yung pagbagong ligo ka tapos yung mukha mo parang ang higpit. Lagyan mo ng moisturize na Cetaphil. Ito na yung mukha ko. Ibababad ko na lang to. Babad natin siya ng malinis na tubig. Close your mouth. Oh, basa na oh. Di, basa na oh. Careful.
Sorry.
It's okay.
I sorry, I don't you.
Okay.
Mom, come and
Okay.
Hi.
Love you. Bye-bye.
You're like a penguin naman. How is the school?
Nice, Mom.
Okay lang.
How about you, Ate Sian?
Okay lang.
Ano, kumanta ka?
Hindi, absent si Mami.
Ah. Ba't dala mo yung gitara mo?
May guitar class kami ngayon.
Oo. Ano yung tinutugtog mo? Indian song?
Hindi, kahit ano.
Kahit ano? Kamusta yung baon nyo? Ubos ba?
Medyo.
I done my everything.
You finish your all food?
Yeah, I done my everything.
You done your everything?
Yes.
Your classmate food also you finish?
No.
Ako.
<laughs>
Anong classmate food? Anong food?
Papaya.
Papaya.
Papaya. I want papaya.
Sabi, ayaw niya ng papaya kaya inubos ko.
Yung kanin mo ubos?
Oo.
Yung ulam hindi.
Medyo.
Yung breakfast mo ubos?
Hindi.
Ano hindi mo kinain?
Yung apple.
Bakit?
Kasi kumuha ako ng apple sa kaibigan ko.
I eat apple.
Oh.
Tapos nakalimutan ko may apple rin ako. Inakain ko ng apple niya.
I eat apple.
Tapos wala nang oras din.
I eat banana. I eat.
Ay, bilis!
Kainin ko rin yun.
Umuulan! Tara!
Tara. Tara.
Tara.
Merienda time! Sabi ni Sian, masarap daw to.
Ito, oh.
Tikman natin nga.
What
Tapos meron kami ditong nilagang itlog. Tapos bumili kami ni Mama ng dubon. Ang lalaki oh. 200 ang kilo pero 50 rupees lang binili namin.
Now you need to make a real burger.
Pwede na rin oh, 50 rupees pang merienda, di ba? Anong kinakain mo, Ma?
Chapati versus okra.
Hindi pa rin yung okra? Yan, ah, may cheese siya.
Hindi.
Bilisan mo, baka maubos na to ni Sammy, Mita. Ay, nako siyan. Sabi ko, bilisan mo. Maubos na to ni Mita ni Sanvi.
That's a puppy.
Para siyang Skyflakes. Tapos may cheese whiz na may asukal. Patikim, anong lasa? Eat first.
Bakit? Inano mo?
No.
Eh, give me Give Sammy one. Here, anak, oh.
Thank you.
Oh. Mita, oh.
Thank you, Mom. Thank you, Mom. Who buy this?
Welcome. Me.
Thank you.
Parang cheese whiz ano, yung loob.
Sarap nga niya. Parang cheese whiz yung cheese niya. Tapos yung biscuit niya parang Skyflakes na may asukal. Tignan mo naman si Mita kung kumain, oh.
Sarap. Ba't ganyan ka mag ano?
Guys, dubon. Tikman natin yung dubon. Ano to? Duhat? Duhat, di ba? Ano pa yung isang tawag?
Lumboy.
Lumboy. Ayun, lumboy. Ang laki, oh. Lumboy.
Oo.
Kawawa naman, kumukuha pa yung isa, wala nang laman.
Alam niyo yung mas lamang yung bakla. Tapos, may kaunti siyang tamis. Mas bagay na bagay siya sa may asin. Sarap.
Para siyang siriguelas.
Ayun, ganon. Pinagkaiba lang yung texture niya.
How did they do that?
Parang grapes. No?
They stop, then they stop, and then they put snake, and then it become like this.
Para siyang grapes na itim ba yun? Yung ginagawang alak na.
Sarap.
Wow. How did they do that?
So, yun lang guys. Thank you for watching.
I think there's
Bye!
5, 6, 7, 8, 9.